So, ganon, kapag mahirap yung, matagal yung cotton buds eh. So, i-wet nyo lang yung cotton buds ng ano, sodium chloride. Ayan. So, ikot. So, sana malalaglag yung pusod na itim na yan. Mami ha? Okay. So, tapos na tayo maglinis. At least 4 to 6 times a day. Kapag gising si Bibi at bagong paligo, ha? Ganun maglinis ng pusod, mami. Make it sure na malinis yung kamay nyo. Super linis para hindi ma-infection ang pusod ng baby, ha? Yehey. Hindi na yan dudugo ng ano. Sadyang nagalaw siya kaya ano. Yehey. Pwede na wag magpajama? Oo. Cute, cute. Okay na. Okay, thank you po. Okay lang to i-upload natin sa YouTube niya para may souvenir tayo kay baby. Yay! Bye! Sana makatulong to sa inyo. Okay na? Okay na. Thank you po.